Pilipinas, are you ready for the grand coronation night of Miss Universe Philippines twenty twenty-five?
Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host.
Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Isang malaking pasabog na naman ang hatid ng Latina Slayer at dating Miss Reyna Hispanoamericana Teresita Sen Wynwyn Marquez nang ilabas niya ang kanyang bagong swimsuit photo. Ang stunning photo na ito na nagpapakita ng kanyang fierce aura ay agad naging usap-usapan sa social media. Ang kanyang confident at empowered na itsura ay nagpamalas ng kanyang pagiging handa at determinado para sa Miss Universe Philippines competition na kanyang kinabibilangan. Matapos ang matagumpay sa pag sa pagiging isang beauty queen sa iba't ibang patimpalak, nagningning ngayon si Teresita sa kanyang landas patungo sa Miss Universe Philippines crown. Samantala, muling lumutang si Yllana Marie Aduana, ang dating Miss Earth Air na ngayon kumakatawan sa bayan ng Siniloan, Laguna. Kilala si Yllana sa kanyang kalikasan advocacy at kanyang malakas na personalidad. Sa kanyang pagpapakita ng mga bagong photos at videos, patuloy niyang pinapakita ang kanyang pagmamahal sa kalikasan at kanyang paghahanda para sa Miss Universe Philippines. Ang kanyang updated photos ay nagbibigay ng bagong atake sa kompetisyon na tiyak magpapakita ng kanyang paborito sa mga fans at hurado. Malaki ang naging impact ng mga pasabog ng swimsuit photos nina Teresita at Yllana na tila nagbigay ng extra drive sa mga kalahok ng Miss Universe Philippines upang itaguyod ang kanilang mga pangarap at i-represent ang kanilang mga bayan. Lahat ng mata ay nakatutok sa bawat pasabog na ito at naghihintay kung sino ang magiging bagong Miss Universe Philippines sa taong ito. Kaya't patuloy po kayo na umantabay at patuloy na mag-subscribe sa channel na ito para sa mga araw-araw na mga bagong balita at updates. This is Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Maraming salamat sa iyong panonood. Magkita po tayo muli sa susunod na video.
Support your favorite candidates and leave a comment.